For today's video nga, mga idol, ay samahan nyo akong alamin kung papaano ang proseso at kung magkano ang pamasahe ng motor Manila to Cebu dito sa 2go Travel. Una nga ay pupunta kayo dito sa may Pier 4 at makikita nyo nga itong malaking nakasulat na Zaragoza Gate. May mga nakatayong guard dyan sa may entrance na mag-a-assist sa inyo. Pagpasok nyo sa gate, may babayaran kayong 18 pesos para sa gate pass. At pagkatapos nyo nga magbayad ng 18 pesos ay ituturo ka nila doon sa opisina ng 2go Travel. At sa likod mismo ng opisina ay may parkingan doon. Paswertehan na lang kung may bakante. Kapag nakapag-parking ka na ay papasok ka na mismo dito sa may opisina ng 2go Travel. Ala 1 nga ng hapon ako pumunta dyan kaya medyo mainit talaga. Kaya kung gusto mong hindi masira ang kutis mo, pumunta ka na maaga. Pagpasok mo nga dito sa may loob ng opisina ng 2go Travel ay bibigyan ka ng ganitong form ni Kuya Guard. Kailangan mo lang pilapan ng mga kailangan pilapan. Pagkatapos mong pilapan ay papasok ka dyan sa may pinto. Ituturo ka naman ni Kuya Guard para mabook na yung motor mo. Pagkatapos mo mag-book, lapitan mo ulit si Kuya Guard para ituro ka doon sa lalaki na nagsusukat ng motor. Pagkatapos nga itong masukatan, lalapit ka ulit doon kay Kuya Guard para mabigyan ka ng number. Antayin mo na lang na tawagin ang number mo para sa payment. At pagkatapos mo nga itong bayaran ay tuturo ka nila doon sa Pier 16 para magpa-PPA stamp. Sa mga hindi nakakaalam kung saan yung Pier 16, pangatlong stoplight mula doon sa Pier 4. Pagkatapos mo nga magpa-stamp ay babalik ka na naman doon sa Pier 4 para kumuha ng gate pass. Pagkatapos mo nga kumuha ng gate pass ay babalik ka doon sa opisina ng 2go Travel para bigyan ka nila ng traffic vest para maisurrender mo na yung motor mo at susi doon sa magche-check at magkakarga. Tapos yun na, tapos na. Ang motor pala natin ay Motorstar Easy Ride 150 FI. At ang binayaran natin para sa motor ay 4,680. Kaya kung may mga katanungan ka pa na hindi ko nasagot sa video ko na to, mag-comment ka lang dyan sa ibaba. Huwag mo rin kalimutan na mag-follow at mag-share ng mga video ko. Salamat sa panonood. Ingat!